Ito yung tanim kong sili dito sa paso. At nung tiningnan ko nga yung mga ilalim ng dahon, kasi nga ang lalaki pa naman sana, kaya lang ayan oh, puro aphids. Kaya ang gagawin ko dyan, gugupitin ko na lang yan, babawasin ko na lang, puputulan ko yan. Kahit ganyan kahaba, tatanggalin ko na kasi nga yung mga dahon kahit nga siguro pangluto, hindi ko na yan magagamit kasi nga tingnan nyo naman, punong-puno ng aphids. Pero okay lang naman yan kasi nga ito yung tinatawag nating pagpupruning kasi magsasanga pa yan ng panibago at doon mas dadami yung dahon. O, tingnan nyo, di ba? Halos nakalbo ko na itong aking tanim na sili at ayan nga yung mga tinanggal kong dahon. At eto na, pagkalipas lang ng halos 3 buwan, medyo matagal-tagal din, ayan, o, ang lago na. At ngayon, nagbubunga na rin. Yan, siling labuyo yan eh, kaya maliliit lang yung pinakabunga. Pero yan, kulubot pa rin yung dahon, pero wala na mga aphids kapag titingnan yung mga ilalim ng dahon, hindi katulad nung dati.